Oras ng mandaragat at mandirigma.
Matagumpay na isinagawa ng Armed Forces of the Philippines ang TRIB-Youth twenty twenty-four, isang pambansang programa na layong hikayatin ang kabataan na maging aktibo sa mga isyung pambansa, kabilang ng usapin sa West Philippine Sea.
Dinaluhan ng daan-daang kabataan mula sa iba't ibang sektor at unibersidad ng bansa ang aktibidad, kabilang ang thirteen oh first, thirteen oh second R O T C Units, National University, University of Caloocan City, Quezon City University, Supreme Student Council Society of the Philippines, Quezon City Development Office at mga reservist ng Philippine Army. Isa sa mga pangunahing bahagi ng programa ang mga talakayan hinggil sa kasaysayan, karapatan at kasalukuyang kalagayan ng West Philippine Sea. Nilalayo nito na palakasin ang kaalaman ng kabataan sa mga isyung may kaugnayan sa soberanya at pambansang seguridad. Bukod dito, nagtanghal din ang iba't ibang partisipante, gaya na lamang ng Tanghalang Nasyonal ng National University at Indayaw Dance Group ng S S C S P. Isa rin sa nagtanghal si Commander Lady Chatterley Sumbiling, Philippine Navy ng Simog P N, kung saan inawit nito ang kanyang orihinal na kantang W P S Akin Ka.
Taas noo, isisigaw. Sigaw natin ha, malakas.
Bukod pa rito, nariyan rin ang P N P Dance Troupe at B F P N C R Choir na nagpakita din ng kanilang talento. Ayon kay Cadet Captain Cyril Bubier ng University of Caloocan City R O T C Unit, ang TRIB-Youth ay isang mahalagang hakbang upang mahubog ang mga lider ng kinabukasan.
Uh, for me, yung relevance ng activity na to is para maging aware yung mga kapwa ko estudyante na kung ano yung nangyayari sa labas at loob ng bansa natin at kung masubok din yung kanilang pagiging patriotism para mailabas din nila yung pagmamahal nila sa bansa natin upang ipagtanggol din nila sa mga dayuhan na pilit na inaangkin yung atin.
Samantala, pinuri din ng mga lumahok ang programa. Ayon naman kay Cadet Captain Wiljan Suico, isa sa mga kalahok mula sa Quezon City University, malaking tulong ang aktibidad na ito para magkaroon ng kaalaman ng kabataan tungkol sa soberanya ng bansa.
Ay para magkaroon sila ng kaalaman na malaman at matutunan yung mga bagay na kinakaharap ng ating bansa ngayon. Ang impact nito sa, sa ating lipunan, mas mamumulat ang ating mga mamamayan sa mga nangyayari sa ating karagatan.
Naniniwala ang Armed Forces of the Philippines na ang kabataan ay mahalagang katuwang sa pagtataguyod ng kaalaman at responsibilidad para sa hinaharap ng bayan.
Mula rito sa Quezon City University, Novaliches, Quezon City, ako si Apprentice Seaman Journalist Brian Chin Abe, nag-uulat para sa Oras ng Mandaragat at Mandirigma.
Oras ng mandaragat at mandirigma.